DIY MOTOBLOG. Hey, good day mga kamotoblog, no. Bali lalabas tayo ngayon para bumiyahe ngayong araw na to. So bali lumabas tayo mga ano na, past 1 o'clock na. So bali nakakuha tayo ng booking sa Arayat, Pampanga papuntang San Fernando. 189 yung shipping fee. So na-drop off na natin yung first booking natin. Then yung pagdating natin ng San Fernando, may nakuha tayong dalawa. Angeles papuntang San Rafael, yung booking number 2 natin na nagkakalaga ng 479. Then yung booking number 3 natin, nakuha natin Mabalacat, Pampanga, papunta rin ng San Rafael, Bulacan. So 427. So yun, I drop off lang natin yung mga booking natin mga kamotoblog, no. Then malamang makaano lang tayo nito, tatlong booking. Bali tatlong booking lang tayo nito, then uwi na. Then mamaya pakita ko dito sa screen kung magkano yung kinita natin mga kamotoblog. So drop off lang natin yung mga item. Ayun, napakaulan dito sa location ng San Rafael, Bulacan. So andito tayo sa San Rafael, Bulacan para i-drop off natin yung mga item natin, no? Bali yung isa na i-drop off na natin yung booking number 2 natin na 479, no? Papuntang San Rafael, Bulacan. So bali binigay ni ate ay 500. So ayun, may 500 na tayo, then plus 189. Then yung 427 na lang yung i-drop off natin mga kamotoblog.
A few moments later.
So ayun mga kamotoblog, pagkatapos natin may drop off yung pang third booking natin, may nakuha tayong pang apat na booking, Baliwag to Candaba. So yung shipping pa niya 159. So na-drop off na natin siya. Binayaran tayo ni ate na 160. Then nakakuha tayo ng booking na panlima, papunta naman siya ng San Fernando. So nakuha natin siya sa San Luis. So yung shipping fee niya nagkakahalaga ng 225. So yung nakuha natin, pang sedan na yung laki. So ayun mga kamotoblog, pero nagawan pa rin natin ng paraan para may isakay yung ating pinick up na item na para dalhin sa San Fernando. So ayan, pang sedan siya. So nagawan pa rin natin ng paraan. Katapos natin may drop off yung panglima, binayaran tayo ni ate roon ng nagkakahalagang 240 225 lang yung shipping fee. Pero ginawa ni ate na 240. Then doon sa pinag-pick up natin, dinagdagan niya ng 200. So bali 440 yung nakuha natin dito sa malaking item na to. Ayun nga, nung na-drop up na natin yung panlima, so may nakuha pa rin tayong booking na pang-anim. So yung kinuha natin siya sa San Fernando, papunta naman siya ng Santa Ana. So bali yung shipping fee niya ay 171. Then, yun, naka-anim na booking na tayo sa araw na yun. Bali, ito yung papakita ko yung kinita natin sa screen. So, tingnan nyo na mga kamotoblog.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning, I need a big change.